Ano naman to si Oka? Gutom na ako. Ang tagal. Ay, naku. Ay, hello po.
Hi. Hi, Miss Beautiful.
Ay, doktor ho kayo dito. Grabe, ang gwagwapo po pala ito ng mga doktoran eh. Hmm? Mag-a-apply na ho ako.
Hindi ho. Hindi rin ako taga-Apex.
Ay, hindi.
Dati lang.
Hindi ka doktor. Hindi ka rin taga-Apex. O, anong ginagawa mo dito? Anong gagawin ko? Nurse! Nurse! May papatay sa akin! May pinadala dito si Hector!
Ay! Miss Beautiful!
Ay, huwag ka lalapit sa akin!
Hindi po, hindi po!
Huwag ka lalapit! Masakit pa yung katawan ko!
Ay, Miss Beautiful, hindi po ako masamang tao.
Wag! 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 Wag!
Miss Beautiful, harmless po ako, promise.
Wag! Nurse! Nurse!
Kaibigan ako ni Doc Annalyn. Best friend niya po ako, promise. Harmless po ako.
Best friend mo si ano? Si Dr. Annalyn?
Opo, opo.
Hindi mo kilala si Hector? Hindi ka niya pinadala?
Eh, hindi po, hindi po. Hindi ko po kilala yun. Sino po yun?
Bakit ka nandito? Ha? Ginagawa mo dito?
May tatanong lang po sana ako, Miss Beautiful. Tungkol dun sa kaibigan niyo, si Elias.
O bakit? Ano meron kay Elias?
Manyak ba yun?
Anong manyak? Si Elias? Ha? Apakabait nun na Elias. Pagkasama mo yung feeling mo safe na safe ka, iingatan ka niya. Pag may kasuntukan ka nga, siya re-rest back. Ganong level yun kaibigan si Elias. Ang bait. Sobra.
Ano yun? Superhero?
Oo. Parang gano'n na nga. Bakit?
So, totoo nga, tinutulungan mo si Moira?
Yes, nagpadala ako ng pera sa kanya.
Dad, alam mo ba na may binabalak siyang masama kay Annalyn?
Justine, Annalyn is sa tanya. Hayaan mo na lang si Moira.
Pero Dad...
Listen to me. Kung ano man ang pinaplano ni Moira, in the end, it will benefit the both of us. So let her be. Gawin mo na lang yung mga inuutos ko sa'yo.
Dad, ginagawa ko naman yun. It's just that it's not every day merong medical mission na pwede kong palobohin yung budget.
Magkano ba nakuha natin doon?
The original budget was 1 million. Pero ginawa ko siyang 5. Walang nakapansin na ginawa ko yun dahil masyado silang busy dun sa Madam Lotus thing na yun.
Good. Medyo maliit, pero uunti-untiin natin yan. Keep it up. Remember, hayaan mo na lang si Moira kung anong gusto niyang gawin. Alright? Mag-iingat ka dyan, ha?